Pwersa ng Caloocan P N P nakaantabay na sa Monumento Circle bilang suporta sa pagbibigay ng seguridad ngayong SONA. Nandun si Edwin Duque, R H twenty-three. Edwin.
Maayong buntag, uh, Kuya Angel, sa inisyal uh, bilang ngayon ng uh, Caloocan na Pulis, nasa isang daan na yung uh, nakapesto rito sa palibot ng uh, Monumento Circle sa Caloocan. Ay dito kay uh, Police Colonel Joey Gaport, ito'y bilang uh, paghanda, suporta sa anumang uh, sa mga pagbibigay ng kasiguraduhan sa naganap sa magaganap na SONA ngayong araw. Bagamat wala pa ng mga report na anumang uh, banta ng rally o yung mga iba't ibang dito sa Monumento Circle, pero alas kwatro pa lang ng madaling araw ay nakapesto na sila dito sa naturang lugar. Mamaya, yung iba ay uh, maaari niyang uh, pagbigay ng uh, suporta sa bahagi naman ng Commonwealth kung saan isasagawa ang SONA ng Pangulo. R S twenty-three, Edwin Duque nagulat sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edwin.